May math ka pa ba mamaya?
Oo, ang dami nga namin homework, seat work, tapos may long exam pa, di ko na alam paano papasa talaga.
Alam mo, buti nga yan lang problema mo eh. Narinig mo ba yung balita kanina?
Hindi, hindi ako nanonood ng balita eh.
Sobrang dami daw ang Pilipino na walang trabaho dahil sa artificial intelligence.
Ah, talaga?
Kaya nga eh, parang nag-aalala na tuloy ako sa GDP ng Pinas, baka sobrang bumaba.
Teka lang, ano ba yung GDP, GDP na yun?
Hindi mo alam yung GDP?
Wow, ang judgmental ah.
Gross Domestic Product, di mo alam yun?
Hindi.
Parang di ka naman UP student.
Eh, di naman ako econ student, ba't kailangan ko malaman?
Alam mo, para mas magets mo, papakita ko na lang sa'yo. Tara, samahan mo ako.
Sige, tara.
Ngayon, bukod kay Althea, tignan naman natin kung ano ba talaga ang pagkakaalam ng mga ibang estudyante sa salitang GDP. Tara, samahan niyo ako. Ngayon, kasama natin ngayon Jehan, saan ka nag-aaral at anong course mo?
Si Jehan. Ateneo Polsci.
Ngayon, tatanong ko sa'yo, ano ba mga alam mo sa GDP? Ano yung mga naririnig mo tungkol dito? O kaya yung mga natutunan mo sa school?
Nung senior high, actually, na topic namin siya. Meaning nun, actually, meaning lang alam ko eh, gross domestic product, pero other than that, parang wala na akong masyadong alam.
Ginagamit mo ba ito sa pang-araw-araw na buhay mo? O kaya saan mo ito mga usually naririnig?
Usually sa school lang talaga eh, like sa mga ano, econ subject, pero normally na daily basis, wala naman ginagamit.
Ah, sige, maraming salamat. Ngayon, kasama ko si Baste, saan ka nag-aaral at anong course mo?
Baste. UP Diliman Industrial Engineering.
Okay, so may tanong ako sa'yo, Baste. Maaari mo bang i-share kung ano mga alam mo sa GDP o mga naririnig mo tungkol dito?
Naririnig ko lang yung GDP tuwing nanonood ng mga balita, tapos pinag-uusapan nila yung ekonomiya ng Pilipinas.
Ah, okay. Alam mo ba ibig sabihin ng GDP?
Gross Domestic Product.
Okay. Sa tingin mo, ano kaya yung mga parang nagko-contribute sa GDP? May mga naririnig ka ba sa mga...
Oh, napag-aralan namin sa Econ 11. It's consumption plus investments plus government spending and net exports.
Okay, maraming salamat.
It was
Ngayon, kasama ko ngayon si Patrick, pwede mo sabihin kung anong course mo at anong year ka na nag-aaral?
Patrick. I am from tourism, but I am an alumni already.
Okay. Patrick, ano bang mga naririnig mo tungkol sa salitang GDP? Ano yung mga ideya na naririnig mo kung saan mo?
Yes, well, GDP or gross domestic product, it usually refers to the total goods and services that a country produced. When usually it's measured within a year.
Alright, thank you, Patrick.
Thank you.
Yeah, that's it. <laughs> Pwede po pabili ng peso? Ate, may tatanong lang ako. May alam po ba kayo sa ano, parang GDP?
Ano yun?
Ah, ako rin, hindi ko rin masyado pamilyar. Maraming salamat po. Grabe, parang wala nang may alam ng GDP. Sobrang importante pa naman ito. Oh, di ba ikaw yung kaklase ko sa Egon? Hello.
Hello!
Pwede mo ba sabihin sa akin? Kasi parang ang daming wala talagang alam kung ano talaga yung GDP eh. Anong sinabi ba ni, ano ba yung GDP?
So yung GDP is yung kabuuang halaga ng lahat ng pinal na produkto at serbisyo na ginagawa sa loob ng isang bansa and karaniwan minimeasure siya sa loob ng isang taon. So napapakita nito ang ekonomiya ng bansa kung lumalago o hindi.
Ngayon, pag-uusapan natin ang Gross Domestic Product o mas kilala bilang GDP. Isa itong mahalagang konsepto sa ekonomiya na may direktang epekto sa ating buhay kahit hindi natin ito palaging napapansin. Aalamin natin ang kahulugan nito, kasaysayan, mga halimbawa ng aktibidad na nakakapag-ambag dito at kung paano ito naaangkop sa ating pang-araw-araw na buhay bilang mga Pilipino. Ang GDP ay tumutukoy sa kabuuang halaga ng mga pinal na produkto at serbisyong nalikha sa loob ng isang bansa sa isang partikular na panahon, karaniwan sa loob ng isang taon. Sinusukat nito ang lakas ng ekonomiya at nagbibigay ng malinaw na ideya kung ang ekonomiya ng bansa ay lumalago o humihina. Kung titignan natin ang pinagmulan ng salitang ito, nahahati ito sa tatlong bahagi. Una, ang gross, na nangangahulugang kabuuan bago ibawas ang anumang gastos. Pangalawa, ang domestic, na tumutukoy sa loob ng bansa. Panghuli, ang product, na tumutukoy sa mga produkto at serbisyo. Ang konsepto ng GDP ay unang ipinakilala noong 1937 ni Simon Kuznets, isang ekonomista sa Kongreso ng Estados Unidos. Naging mahalaga ito noong Great Depression dahil nagbigay ito ng malinaw na paraan upang masukat ang produksyon ng ekonomiya. Simula noon, ang GDP ay naging pandaigdigang sukatan para sa kaunlarang ekonomiko. Para mas maunawaan ang GDP, narito ang ilang halimbawa ng mga aktibidad na nakatutulong sa pagbuo nito. Sa sektor ng agrikultura, ang pagtatanim ng palay, niyog at mais ay malaking ambag. Sa industriya, andyan ang pagmamanupaktura ng pagkain, electronics at damit. Sa sektor ng serbisyo, makikita natin ang mga negosyo tulad ng call centers, restaurants at turismo. Kasama rin ang pamumuhunan tulad ng konstruksyon ng mga gusali at pagkonsumo tulad ng pagbili ng pagkain, gadgets at iba pa.
Sa araw-araw, ginagamit ang GDP sa maraming sitwasyon. Halimbawa, sinusuri nito ang estado ng ekonomiya kung lumalago o humihina. Ginagamit din ito upang ihambing ang ekonomiya ng Pilipinas sa ibang bansa. Mahalaga rin ito sa pagpaplano ng gobyerno tulad ng pagbuo ng mga proyekto sa imprastruktura, trabaho at serbisyong panlipunan. Ngunit ano nga ba ang kaugnayan ng GDP sa mga ordinaryong Pilipino? Simple lang, kapag tumataas ang GDP, nangangahulugan ito ng mas maraming trabaho at oportunidad para sa lahat. Tumataas din ang kita ng mga tao at nagiging mas abot kaya ang ilang bilihin. Ang mas malakas na ekonomiya ay nagbibigay din ng mas madaming pondo para sa gobyerno upang pagandahin ang mga serbisyo sa edukasyon, kalusugan at imprastruktura.
Ngayon, para mas maintindihan natin ano ba talaga ibig sabihin ni Hannah, magbigay tayo ng halimbawa. Itong prestong aking binili ay parte ng GDP. Bakit? Dahil unang-una, ito ay gawa dito sa Pilipinas at nagkaroon ng exchange of value. Binigyan ko siya ng 10 pesos pamalit sa presto na to. Ngunit kasama pa ba to sa GDP kung itong presto na to ay binigay ko kay Althea?
Hindi na. Kasi base sa explanation ni Hannah, hindi kita binayaran. Kumbaga, walang exchange of value na naganap. So, hindi na siya parte ng GDP. Bukod pa sa mga ganitong produkto, hindi lamang ito yung mga parte ng GDP, kundi yung mga serbisyo tulad ng spa, hair salon, at iba pa.
Tama ka, no?
So, para sa akin, kailangan mas meron tayong simpleng termino na ina-advocate para mas gamitin ng maraming tao o mas ng ordinaryong tao yung GDP. Dahil napanood ko nga yung interview mo at ang GDP ay salita lamang ng taon para sa mga econ student, para sa mga nakapag-aral ng economics. Pero yung mga taong walang background sa economics, hindi nila magagamit yung GDP sa pang-araw-araw nilang buhay. Kaya para sa akin, dapat may simpleng termino para mas lalo nila itong magamit dahil mahalaga to sa kanila, gaya nga ng sabi niya. Ano sa tingin mo?
Tama, suporta ako dyan.
Ang GDP ay hindi lang teknikal na termino. Ito ay isang mahalagang sukatan ng estado ng ating ekonomiya at direktang konektado sa ating buhay at kinabukasan. Bilang mamamayan, mahalaga na maunawaan natin ito upang mas maging mas maalam at aktibong bahagi ng ating lipunan. Ngunit makita natin sa interview na parang masyadong teknikal at banyaga ang salitang ito para sa karamihan ng mga Pilipino. Kaya nais namin irekomenda ang paggamit ng mas simple at mas nauunawaang termino, ang likbansa.
Ito ay nagmula sa tatlong rason. Una, dapat madaling maunawaan. Pangalawa, konektado ito sa konsepto. At pangatlo, maikli at matingkad. Sa pamamagitan ng pagsama ng mga salitang ito, ang likbansa ay sumasalamin sa kabuuang halaga ng lahat ng nilikha sa ekonomiya ng Pilipinas sa loob ng isang taon. Ang mga salitang ito ay mas madali, mas lokal, at mas malapit sa puso ng bawat Pilipino. Halimbawa, sa halip na sabihin, ang GDP ng Pilipinas ay tumaas ngayong taon, pwede nating sabihin, ang likbansa ng Pilipinas ay umunlad ngayong taon. Ang ekonomiya ay hindi lamang para sa mga eksperto o ekonomista. Ito ay para sa lahat ng Pilipino. Kaya hinihikayat namin ang bawat isa na suportahan ang paggamit ng likbansa. Ang mga konsepto tulad ng GDP ay mahalaga rin sa wikang Filipino. Kapag naiintindihan natin ito sa ating sariling wika, mas nagiging malapit ito sa puso ng karaniwang tao. Nakabuo rin ang mga Pilipino ng kataga upang mas maunawaan ang GDP gamit ang wika, tulad ng gawa dito sa Pilipinas. Napapataas ng mga terminong ito ang kamalayan ng mga Pilipino tungkol sa ekonomiya at nagbibigay daan para sa mas malalim na diskusyon. Pinapatunayan din nito na ang wikang Filipino ay kayang magdala ng mas malalim na ideya sa larangan ng ekonomiya at agham panlipunan.
Doon na nagtatapos ang aming video. Sana marami kayong natutunan. Salamat sa panonood.